Kai, anong feeling mo pag nakikita mo yung mga <laughs> gano'n na YouTube videos, <laughs> post na, alam mo yung ginulat mo mundo?
Brian Goorjian, available daw kung kukunin siya bilang head coach ng Gilas Pilipinas. At Kai Sotto, nagsalita na sa mga vloggers na ginagatasan lang siya para sa views. Pero bago natin pag-usapan yan ay mag-subscribe muna sa ating channel para sa latest update. Ayan na, Australian National Team Head Coach Brian Goorjian, sinabi na willing siya humawak ng Gilas Pilipinas kung ito ay sakaling bakante pa. Ayon kay Goorjian ay magtatapos pa ang kanyang kontrata sa Australian Boomers after pa ng 2024 Paris Olympics at open naman siya kung iaalok nga sa kanya ito. Sinabi niya rin na pagkatapos ng Olympics ay pwede na daw siya mag-coach dito sa Pilipinas dahil sino ba naman ang tatanggi na mag-coach dito. Napamahal na rin daw siya sa Pilipinas kaya nandito siya ngayon. Kaya nung inalok siya para maging consultant ng Strong Group ay di siya nagdalawang isip dito. Una siyang nakapunta dito nung mag-guest ang Bay Area Dragons dito sa PBA at dito niya nalaman kung gaano kapasyon ang mga basketball Pinoy fans. Ito daw yung pinaka-best na bansa na napuntahan niya simula nung naging coach siya, lalong-lalo na sa PBA. Mas higit pa daw kung saan nag-coach din siya sa China ng Guangdong Southern Tigers at Xinjiang Flying Tigers ng CBA. Dagdag pa nito na gustong-gusto niya dito dahil nakita niya kung gaano sumuporta ang mga Pinoy basketball. Iba't ibang bansa na daw ang kanyang napuntahan pero ang basketball sports doon ay third or second na popular lamang. Pero dito sa Pinas ay number 1 ang sports na basketball. Never pa daw siya nakapag-coach sa isang arena na ang taong nanood ay 55,000. Natutuwa daw siya at naging part siya ng history nito between Barangay Ginebra at Bay Area Dragons. Kaya nang ma-receive niya ang invitation mula kay Charles Yu ay di na siya nagdalawang isip pa. Kung mabibigyan siya ng pagkakataon na mag-coach ay sana hindi lang daw sa Gilas at sana ay sa isang PBA team daw. Di niya rin daw alam na bakante pala ang coaching job ng Gilas dahil hanggang sa ngayon ay di pa rin umuoo itong si Tim Cone kung hahawakan niya ba itong Gilas. Pero isa lang ang alam niya ay magaling itong si Tim Cone at maganda ang pinakita niya sa nakarang Asian Games. At sa ibang update naman ay nagsalita na itong si Kai Sotto sa mga content creator na laging nanggagatas sa kanya para humakot lang ng views. Sinabi ni Kai na nasanay na lang siya sa mga ito dahil paulit-ulit na lang siyang ginagawa ng content ng mga ito.
Paano ba magulat ang isang Kai Sotto?
Hindi ako nagulat. Kaya nakita ko si Carl, nagulat ako.
<laughs>
Bukod dun, wala na.
Kai, anong feeling mo pag nakikita mo yung mga gano'n na YouTube videos, <laughs> post na, alam mo yung ginulat mo mundo?
Nasanay na rin ako eh. Lagi ko na nakikita sa internet kung anong ang gawin ko, nakakagulat daw. Kaya, yun. Kai Sotto, ginulay ang mundo.
Ano ba?
Sa tingin nyo guys, gulatin ba ni Kai Sotto ang buong mundo at makakapasok ito sa NBA or sa PBA lang siya manggugulat? Comment lang sa baba kung naniniwala kayo na makapag-NBA itong si Kai. Thanks for watching. Peace.